Hirap talaga ng maging mahirap.
Masarap maging probinsya, ano kamo?
Yung iba nakakotse, ako nakasabit sa tricycle.
Ang ikaw sa mga nature trip ay pagyuhang ekay.
Oo, may bagyo ah. Saan ka walang bayabas? No, ah. Ano ba?
Dito mo.
Kanina doon, napakadaming bayabas kanina. Yaw na, ma.
Dito baga.
Ah! <laughs> Mga walang hiya kayo. Mga patay gutom kayo. <laughs>
Puro hinog, puro hinog.
Ah! Hala, nagpatayan na sila sa bayabas. Walang hiya.
Puro hinog ay, no. Maliliit siya, puro hinog.
Takaw ni Lemuel. Kami niyo nakuha.
Okay, at para may makuhaan pa tayong iba.
Ay, no, hinog na hinog. Kasi pag nag-aahon, nagtakbo lagi babalik at pahuli. O, ba't kaya dito ka na?
Ah, dito na ako. Dito na ako eh.
Baba na. Hirap talaga ng buhay sa ganito. Ano? Ano? Ganyan? Bigyan na.
Ang dami.
Bigyan mo ng pagkain yung bata.
Ano, pagka. Aba, ang sipag naman ng tuto.
Tatay, tatay, tatay. Ah.
Ah.
Thank you po. Ano yung bag mo? Ano yung bag mo?
Aba, may power soup pa.
Baba, baba. Babae pala yun.
Aba, may power soup pa. Ikaw nagpa-power soup? Akala ko ikaw eh.
Babae naman.
Ang hirap po ng buhay namin dito sa bundok.
Pakita mo puto mo.
Hmm. Baka gusto niya na akong kunin.
Pakita mo.
May... Hmm? Mayroon, ano? Ah, wala. Ano yun eh. Nagjajabay.
Ang takip.